Yo, what's up mga kateki? Welcome back again sa aking channel. So today's video ay magre-reflash tayo ng ating Huawei modem yan. So ito yung request ni ano, yung nag-comment sa akin na version one, kung paano i-reflash. Yan guys, so, kasi yung ginawa kong video, kung hindi nyo napanood, yan dyan sa taas, yung version two yung ating ginawa. Okay, ito ay version one naman. So madali lang to guys. Yung nga lang, yung sa version two kasi iba yung pagpa-flash. So yung firmware nito guys is ilalagay ko na lang dyan sa ano kung uh, pwede dyan sa description box. Okay. So flash na natin yan. Gamit natin yung ating laptop. Ayan. Ayan, doon na tayo sa screen guys. So isalpak lang natin tong ating U T P cable dito sa LAN port. Tapos ito naman. Like sana dito sa port na to guys. So gagamitin ko naman na uh, gagawin kong itong LAN one ay gagawin ko ng one. Okay. So mapapansin nyo dyan is meron na siya, red, meron pa dito red. Okay, switch natin, lagyan natin ng power. Antayin natin mag-boot muna ito. O ang ano to, ang sign niya na kapag boot na is meron na yung red. <clears throat> So nabili ko to guys sa Lazada pala. Yan, uh, hindi ko lang kung na-flash na nila o hindi. So tingnan natin. And doon naman sa screen habang hinihintay natin mag-boot. Ayan. Then sa screen is punta tayo ng ano ng uh, kanyang wire. Yan o, network eleven. So ibig sabihin niya meron na guys. Yan. Nag-boot up na yung kanyang modem, may red na siya. Yan. Yan. So yes yun lang yan. Uh, gagawin natin static natin to guys. So right click nyo tong uh, right click nyo tong ano <clears throat> itong uh, itong ano niya, itong network, open network. Punta kayo sa open network. Then change adapter. Ayan. Change adapter option. Then dito sa network eleven, click nyo ulit, right click, and properties.
Ngayon sa properties, lagay nyo dun sa I P v four, T C P I P v four. Yan. So, double click nyo yan. Kailangan naka-use the following address. Okay. So, bago yan, mag-open muna tayo ng uh, ano pala, mag-open muna tayo ng browser. Okay, hindi ko muna inano yun guys ah. Ayan, binalik ko muna dun sa dati. So, close muna natin to. Yan. Yung I P address ng P L D T is uh, one nine two one six eight. Yan. So, hindi natin mapupuntahan to. Dot one six eight dot dot one dot one. Dulas yung ano. Ah. So, tingnan yung screen. Pansin nyo, loading lang. Diba, loading lang. Ah, so, ayaw lumabas guys, no? Lagyan natin ng ano, ng uh, H T M L ata yun eh. Dito yun sa ano. Ayan, P L D T receipt. Ayan. So, meron tayong ito. H T T P. Lagay ko na lang din yung ano, yung uh, tamang ano sa description. Yan. So, advance nyo lang. Click nyo yung advance and proceed. Hindi ko mak-, hindi nyo makita masyado. Okay. Ayan. So, ibig sabihin niyan, uh, okay, naka-default siya. So, hindi na natin papasukin yan dahil pa-flash na rin na natin. So, okay, ibig sabihin niyan, uh, napapasok pa natin. So, close muna natin yung lahat. Ayan. And, oh, hindi muna natin i-static yung kanyang uh, mo, ano, modem. Ayun, tawag doon sa I P address. Ayan. Ayan, hindi pa naka-static. So, open na lang natin yung pang-reflash natin. Sana yun. Let's go. Ito. five V five P L D T flasher. Yan. So, converge P L D T yan. Click nyo lang yan. Then, open.
Ayan. So off natin yung wifi natin para hindi ma-flash kung saan tayo nakakonect. Baka sumama sa flashing. So refresh. Refresh. Ayan. So dito tayo sa version five. Okay, tingnan natin kung yung ano, ano natin, yung modem natin is ah, kailangan pagkapindot nyo ng flash, magbi-blink lang to guys inyong sign na goods. Pero kung hindi yan nag-blink, uh, so hindi pa yun yung ano, flasher na gagamitin. Ayan, so click nyo lang tong ano, tong sa baba. Ayan, ito version five, tapos click allow. Ayan, so wala, hindi siya ano, hindi siya pwede. So dito tayo sa version ayan. Walang ano yan, walang file file. Refresh natin. Ayan. So kailangan nyo i-refresh dito guys para ma ma mailabas nyo yung kanyang uh, I P talaga. Ayan, so kailangan natin maglagay ng files. Ayan, itong I G five V five na lang. Ayan, so pagkalagay natin ng files is makikita nyo nagbe-blink. Okay, mula sa blinking niya ay yan, pagka-stop niya, bibilangin nyo na ng twenty seconds o thirty seconds. Okay, sa pag-off naman, huwag nyo i-off yung flasher nyo dito. So dito muna mag-umpisa yung off. Hugutin nyo dito or sa power on. Yan, ganun lang. So antayin natin. More than ano na siguro yan, twenty seconds, no? Okay na. Tapos pagka ano na, patayin nyo na lang dito sa power. Dito. Yan. Tapos naka-switch pa yun eh, di ba? So saka nyo ipo-post. Post to guys, so stop yung nakasulat dyan. Chinese lang. Yan. Tapos close na natin to. Then open natin yung ating version one. Yan. So hintayin lang natin ulit mag-booting. Yan. So loading yung ating modem. Ayan. Pasensya na guys kung magulo yung aking pagbibideo kasi wala tayong ano, uh, place na pag uh, video talaga na maganda.
Ah, booting na siya guys. So, ayan na, nakaboot na. So, try natin mag-static ngayon kung mapapasok na natin yung firmware niya na blue. Blue firmware. Okay, punta tayo ng ano, network. Tapos, change adapter setting. Click, double click, properties, then I P v four, use, and one nine two static to guys, ano? one six eight dot, ano na yung ano niya, default one hundred dot one. Okay, dot two na lang yan. Tapos dito sa baba, uh, one nine two dot one six eight dot one hundred dot two, ay dot one pala. Ayan. So, okay. Okay. Tapos nag-identify pa tayo. Ayan. So, network eleven, meron na. So, open tayo ng browser natin. Close muna natin to. Open tayo ulit. Then, type natin yung one nine two one hundred dot one. Ayan. So, naka-blue firmware na guys. Yan. Ganun lang kadali guys. Uh, iba yung sa version one, kailangan pa natin ng Panda Flasher tsaka yung uh, firmware na file. So, dito, iba. Yung kailangan natin yung uh, firmware na nineteen, tapos uh, yung flasher lang. So, yung sa version two kasi kailangan dalawang beses mong ipa-flash. Dalawang, dalawang beses yun. So, kung hindi nyo napanood yung ating tutorial doon is punta nyo na lang yung uh, link dyan sa taas o dyan sa baba sa description natin. Merong link dyan about naman yun sa version two. Paano i-flash. Yun. So, gawin na lang, uh, gagawin ko na to guys. Uh, pang D I Y ano kasi to, antena. Uh, order ng ating uh, clients, pampalit dun sa kanyang outdoor. So maganda kasi to guys dahil uh, dual band. And meron siyang two G and five G. Uh, which is good sa mga naglalaro ng M L o mga online games. So dun sila sa five G ko-connect. Same lang din yung time nila sa two G and five G pag kahit saan dun sila magulog. Ayan. So yun, hanggang dito na lang guys yung ating video. Sana ay naturuan ko kayo at kung may mga katanungan kayo ay comment nyo na lang dyan sa baba para masagot natin, magawa natin ng video tutorial. Okay, kung kailangan natin ulitin para mas masundan nyo, ulitin natin sa susunod. So hanggang dito na lang guys and God bless po. Bye bye. Uh, kung di pala kayo nakasubscribe, click nyo na yung subscribe button sa ating channel, yan, Njtech P H. Click nyo yung subscribe para ma-notify kayo sa mga bagong upload natin na video. Uh, D I Ys natin about piso wifi, repairing, and P C net. Unboxing na rin. Ayan. So, hanggang dito na lang. Bye-bye!